Dito ka na lang kay Papa Bal mo. O, di ba?
Ano ako dito?
Ay, andito na ka pala ikaw? <laughs> Saan ka galing?
Kay mama, meron.
Tapos?
Punta ako.
Tapos?
Pahingi daw.
Hingi daw po.
Pahinga po.
Hmm.
Pahingi po.
Sus pa. Yan.
Hmm, ang laki.
Malaki po ako.
Tapos ang kanta.
Tapos ka na nagprograma?
Tapos,
Tapos, ano pang ginawa mo? Anong laman ng bag mo?
Wala.
Wala! Eh, yung maliit na bag, ilagay mo na dyan sa pakbag. Para hindi dala-dalawa ang dala mo. Napanood man kita kay kuya.
Mm.
Galing mo kumanta.
Kanta ka pala. Galing ah.
Nanalo ka?
Hmm?
Nanalo ka?
Nanalo ka?
Ano?
Ano ka? Nanalo ka wala? Uy! Nanalo ka?
Aha.
Opo!
Opo.
Oh, hati tayo. Sabi ko, hati tayo sa bigas.
<laughs>
Asan na yung bigas?
Rebel po.
No, kunin mo.
Ate daw kay Ate Mara Mara.
Hati tayo.
Ano ba yan?
Hati na lang tayo sa one thousand.
Bakbak.
Roda. Ah, Roda.
Si Rheina.
Rheina.
Hmm?
Hati na lang tayo sa one thousand. Pirang binigay ni Kuya Bal sa'yo ah.
Oh, nawala. O ano yun?
La, asan na yung pira
Wala.
Tawel ko.
mo? La, patay.
Wala. Nawala ng towel. Yung panyo.
yan, kutsi.
Rebel!
<laughs>
Papa Bal.
Grabe.
Rebel!
Ah.
Papa Bal, sabi mo.
Ah, grabe.
<laughs> Para lang kapatid yung kausap. Tropa-tropa lang kayo ah.
Wala lang kayong ano ah.
<laughs> Hanap mo? Ayan pala.
Hmm, tawel ko.
Wala na, naiwan yun doon sa ano.
Ang sasayaw nga po.
Sa'yo. <laughs>
Kaya natin ang laptop.
Ha? Patugtugin mo daw dapat yan, Ate Mara Mara. Sayaw daw.
Nakinig nga kami sa'yo, nanood kami dyan.
Bakit di ba binuksan?
Eh, tapos na eh, wala ka na.
Uwi ka na baga?
Wala ka na eh, di.
TikTok?
Ha?
TikTok?
TikTok?
Mm-mm.
Ate Mara Mara. Busy. Busy si Ate Mara Mara naglilinis ng sopa.
Ano ba?
Ayan po.
Tulungan mo ako.
Okay.
Lilinis ng sopa.
<laughs> Tulungan na niya.
<laughs>
Kasi Papa Bal.
Sige agad.
Asa na si Papa Bal mo?
Sa loob.
Ah, umuwi na. Nag-thank you ka?
Opo.
Nauwi na tayo?
Ito mo, ano, tambay.
Dito daw muna tayo kay Kuya Bal. <laughs> <laughs> Ito lang muna tayo kay Kuya Bal.
Mm-mm.
Dito ka na lang tumira. Diyan ka oh, sa kwarto na yan. Oh.
Sige.
Yan oh.
Dito ka natitira?
Opo.
Ba, akutin mo na gamit mo.
<laughs> Tapos, pili ka na ng kwarto.
Dito.
Yung may aircon.
Tingnan mo. Ah, may aircon dyan oh, sa kabila. Pili na, tingnan mo. Baka pwede ka dyan. Tanungin mo kay Papa Bal mo.
Hmm?
Tanungin mo kay Papa Bal mo kung pwede ka dyan.
Mm-hmm.
<laughs> Tawa siya eh. Alam din niya. <laughs> Alam din niya sa sarili niya na hindi pa niya kayang mag-isa. No?
Mag-asawa na yan ay. Paano yan? Mag-asawa na yung Mama Rhoda mo.
<laughs> Sino?
Kailangan kang ano, tumayo sa sarili mong paa.
Kailangan maging... Oo.
Na wala ng Mama Rhoda. Ano yan?
Nag-iisip oh.
Ayun pa nga ako. Bumili sana akong ganyan.
Oh, tapos?
Uh, uwi na kami.
Dapat bumili ka.
Isa pa nga.
Nga po.
Isa pa.
Isa pa nga po. Thank you po.
Sige po. <laughs>
Tawa siya eh.
Tama ka sa'yo.
Saan daw tayo pupunta sa Martes? Sabi ni Kuya Bal.
Sa ano?
Saan?
Saan?
Ah. Uh,
Limutan mo na.
kalimutan ko.
Sa ano? Amerika.
<laughs>
Sa Amerika nga tayo pupunta.
Uh-huh.
Oh. Sakay tayo ng eroplano.
Tinitingnan ako.
Oo nga.
<laughs> Hindi ba totoo yung sinasabi ni Ate Mara Mara?
Hindi po.
Hindi totoo?
Hindi, mali ba ako?
Hindi.
Oh, asa pala? Sa Canada.
Oo.
Sa Canada.
<laughs>
Oh, sa Canada pala. Yun pala, punta doon.
Sa Canada nga, totoo?
Oo.
<laughs>
Hindi man yata.
Tama ka. Hindi.
Sasama tayo?
Opo, ma.
Sabi ni Kuya?
Mm-mm.
Anong sabi? Ano daw gagawin dun?
Tama, magbablog.
Magbablog daw?
Mm-mm.
Mag-vlog daw.
Hindi man yata. Sinong kasama mo umuwi?
Yan ah.
Sino yon?
Sino yun? Si ano?
Sino yon?
Si High Cute.
Hi, cute.
<laughs>
Oh, High Cute. High Cute yan.
A ka muna. A ka muna. Ganun, oh.
Ikaw muna bago ay cute.
<laughs>
<laughs>
Ikaw muna bago ay cute.
High Cute yan, High Cute.
Pogi naman pangalan, ay cute.
Mm.
Pogi naman daw ng pangalan.
High Cute nga, ang cute nga, mahampugi yun. Cute ba?
Ang cute mo.
Oh, yan, ang cute mo. Ganun, di ba?
Ganun, no? A ka muna. Sabi mo.
Ikaw muna. Ang cute mo, pero ang cute mo. Ang cute mo.
Mm, ang cute mo.
Ayos.
Ano, dito muna tayo?
Mm-mm.
Wala man sila ditong pagkain.
Okay lang. Ito naman ako.
Busog ka na?
Hmm?
Anong kinain mo?
Bonax.
Bonox. Bonox?
Mm-mm.
Sino kasama mo nag-bonox?
Mama Malan eh.
Sino pa?
Nani ka.
Sino pa?
Desare.
Sino pa?
Isang kondak niya sila.
<laughs> Pandak!
Mm-mm.
Loko bata to. Sa halip na mag, ano. Ba't di mo tinanong ang pangalan?
Iwan ko.
Tatanungin mo para makilala mo lahat ng kasama mo. Wala doon si, ano mo, si Lolo Nestor mo?
Wala.
Tatay Nestor mo, wala?
Wala, hindi na pumunta.
Bakit?
Iwan ko.
Ba't hindi mo hinanap?
Anong ang tawag mo doon?
Hindi mo na-miss?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Anong tawag mo doon? Si Kuya.
Pati butter.
Ah, Tatay Butor pala. Ano namang kinakain mo dyan? Ano namang hiningi mo? Hala, santol naman.
Sarap pa santol.
Saan galing?
Ito.
<laughs> Hiningi mo pala yan kay Ate Joy. Si Joy yan.
Ang pangalan ko?
Ito dyan.
Ate Joy. Ito, sa'yo na yan. Isa na yan.
Spicy.
Ah, si Cute.
Saint Panda?
<laughs> Natandaan.
Saan parte?
<laughs> Sabi kaya ni Mara Mara, cute daw ang pangalan. Yan, natandaan tuloy.
Very good yan. <laughs> Kahit dyan tayo cute eyes yan.
<laughs> Si cute pala yan.
Baka malimutan mo ang pangalan ko ah.
Ano pang ano pangalan?
Anong pangalan?
Ano na?
Cute.
Yan. Very good talaga.
Anong kinain niya?
Gurdaiman?
Hahagadan ta kita ng santol.
Kinain niya?
Santolo yan, oh.
Iwan mo yung
<laughs> Ayos na, tropa na kayo niya ni Marky kasi cute ang tawag, ayan, oh.
Ay, tropa tayo. Pag may santol, bibigyan kita.
Oh.
Magtiwala
Isang kilo.
<laughs> Good job. Sabi mo.
Good job yan, good job.
Yari na. Good job.
Good job.
Bilisan mo na yan. Mauwi na tayo. Gabi na. Baka harangin tayo dyan ng multo. <laughs> Anong dala mo? Ano yan?
Palengke.
Ano, malengke ka? Sana all namamalengke sa isang. <laughs>
Sana all.
Sana all dala yung palengke.
Nag-grocery.
Ano yan?
Loko ka dyan. <laughs>
Sabi mo kasi ano yan? Palengke.
Palengke daw yan. Namalengke ka sa S M?
Palengke.
Ah. Kaya pala. Anong lang, anong pinamalengke mo sa S M?
Ito lang.
Oo, nahati na yung pila.
Ano ba yan?
May prutas pa rin dyan.
Tingnan ko daw. Ah, chichirya. Bawal man sa'yo yung chichirya.
Ah, bawal nga araw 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 lang.
Ha?
Hindi man yan chichirya.
Sa akin yung chichirya. Sa akin yung chichirya.
Hindi naman chichirya.
Movie man yan.
Movie.
Si- Sino nagbili niyan?
Obe man, okay na rin.
Si Kuya? Kuya?
Chocolate man yan.
Kuya?
Bawal man sa kanya yung chocolate. Nakaka-hyper yon.
Hindi sa akin. Wala akong chocolate. Sa akin.
Bawal sa'yo ang chocolate.
Walang hingian.
Pahingi ng chocolate.
Ayaw. Hindi ka na niyang bibigyan ni Ate Ga ng ano. Ano yung kinakain niya kanina?
Sulit talaga tayo ng ganyan.
Mani.
Oh, pahingi na.
Drama.
Ayaw maasim yan.
Palit santol.
Kaya pala tawag ng tawag
Yan ang gusto.
Tapos may la, tapos may laway pa.
si Brian sa akin. Hindi ko sinagot kasi may gawa pa ako.
Oh, nilawayan mo pa tapos bigay mo sa akin.
Ayaw ni Ate Ga ng may laway.
May laway.
Hindi naman niya chinachat.
Nilulumod mo?
Hindi.
Ay, ay, tapon mo na doon sa basurahan nila. Akala ko nilulumod. Ang lalaki ng buto.
Dami daw po yung santol.
Oo. Hindi na Brian isubo.
Pahingi daw chichirya sa Ate Ga.
Taas mo pantalon mo.
Ano ba to?
Taas mo yung pantalon mo.
Oh. Dami mong movie.
Akin po yan.
Saan? Sa akin, sa akin.
Wala po.
Ito.
Hindi po. Ah, hindi rin po.
Ito. Aba.
Wala rin po. Mamaya bukas kita bibilan.
Bukas mo pa ako bibigyan? Bukas mo ako pakainin? Ito, maubos na yan.
Apo.
Ah, magpaalam ka na muna sa kanila.
Hindi po. Bye-bye po.
Bye.
Sino nga yan? Yan.
Dating.
Sino yun?
Pangalan ko.
Kasi kasama na naman niya si ano, Brian.
Pangalan niya. Ah, yun, anong pangalan niya?
Kalimutan agad.
Laki.
Lucky.
Hindi. Anong pangalan? Si?
Kalimutan agad.
Si...
Ay, nakalimutan na.
Ay, wala na.
Na, hindi ka na niyan tropa.
Limot agad. <laughs>
Paano ba yan? Di, hindi ka na niyan bibigyan ng santol.
Di na tayo tropa.
Hmm.
Si cute. Na?
Oo, so cute.
Oh.
Yan. <laughs> Yan, very good yan.
<laughs> Tara na, alis na kami, tiga.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye sa inyo.
Ingat po.
Si Rheina talaga, hindi namin.